Limang paraan upang makipag-ugnayan sa ating mensahero araw-araw. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga halimbawang ito ng Sugo Muhammad ay isang mahusay na indikasyon ng ating pagmamahal sa kanya. Ang mga simpleng paraang ito ay makakatulong sa atin na mapanatili ang koneksyon sa kanyang tradisyon araw-araw. Pagkagising, purihin ang Diyos sa paggising mula sa pagtulog. Ang mensahero ay nagsabi, ang lahat ng papuri ay para lamang sa nag-iisang tunay na Diyos na bumuhay sa atin matapos kunin ang ating mga kaluluwa at sa Kanya ang huling pagbabalik at muling pagkabuhay. Dalawa, paghahanda para sa araw. Linisin ang iyong mga ngipin dahil ang mensahero ay nagbigay ng malaking halaga sa kanyang sariling kalinisan sa bibig at palaging pinapanatiling malinis ang kanyang mga ngipin sa pamamagitan ng pag-floss at pagsisipilyo. Madalas niyang suklayin ang kanyang buhok, magpabango at magbihis ng maayos. Nagdarasal siya para sa proteksyon kapag umaalis ng bahay. Tatlo, madalas nang ngumingiti. Ang mensahero ng Diyos ay palaging nakikitang nakangiti. Isang bagong Muslim ang nagkaroon ng ganitong impresyon sa mensahero. Hindi niya ako tiningnan maliban na may ngiti sa kanyang mukha. Apat, banggitin ang Diyos bago kumain. Ang turo ng propeta ay kapag kumakain, magsimula sa pagbanggit ng pangalan ng Diyos, humihingi ng kanyang tulong, proteksyon at pagpapala. Numero 5. Pang-araw-araw na pagninilay, isang palagiang gawain ng mensahero ay ang maingat na katahimikan habang nagmumuni-muni sa Diyos at sa kanyang kadakilaan, sa mga nilikha ng Diyos at kung paano makapag-ambag ng kabutihan sa mundo.